Ang nasa akin lahat ay orange, ay ari sa dilaw.
Ay, tatanim mo ba?
Oo, oh, ah, hilig ko magtanim ng ganun rin marining ay. <laughs> Oh. Ayan po tayo nakaraot kay Kalbo. Kalbo ko ay. <laughs> Oy, John! Buraot mo na ng sakay. Mauupod na may katsinilas ay.
<laughs>
Ano, Kalbo? Aba. Bibili ko nga, Kalbo, pag sunod di takong.
Aba naman.
Oo, para di mapudpud.
Well,
Aba. Ay, ganun lang. Ah, pagtitipid, di takong na lang. Magkano ka, Kalbo?
mamimili.
Saan?
Palengke.
Na, ano, ah, mamimili ka.
Oo, mga paninda.
Magaling ka nga ba talaga, ah?
Abay, kailangan talaga lagi paninda natin na eh.
Ay, siya. Ah.
Dari walang paninda.
<laughs> Wala ka ba kayong pasok, Kalbo?
Meron?
Oo. Uh, kaya ba kayo maagap?
Oo.
Kaya si Kalbo talagang driver ka na rin nga ba, ano, Kalbo?
Abay,
Ha?
kailangan talaga maging ma...
Kailangan matuto.
Oo.
Yan, si Kalbo. May katipang ka na ngayon, Kalbo. May, may girlfriend ka na.
Wala pa.
Bakit?
Naghahanap pa.
Naghahanap ah. Dapat ikaw ang hinahanap. Hmm. Ha? Ay, si Tita ano? <laughs> Oo. Salamat po. Manunod po din ate na Kalbo.
Ay, ah.
Ay, makikita din ni Kalbo. Ari po, si Kalbo. Balo pa man, ah, balo nga man tawag sa iyo, ano?
Ah, balo.
Namatay asawa mo, ano?
Oo.
Talaga si Kalbo, uy. Di ka naghahanap na uli. Pag ako may nakuha, bibigay ko sa iyo.
Na bago. Ay, ikaw, kung gusto mo ay.
Ha? <laughs> Apat ang paa.
<laughs> Basta wag na. Ah, ay, pag-aabot na pa, wag na.
Abay, ay, paiwi ko sa iyo, ah.
<laughs>
<laughs> Ikaw ba diretso sa ka ba nalusot diyan?
Ha?
Saan ka napasok?
Diretso ako.
Ay, ako sa kabilang kanto, bababa.
Aw. Walang problema.
Ayan na.
Ay, ah.
Yan, si Kalbo. Are si Kalbo ang pinaka-type ko makatandem dati. Ah, Kalbo, dati tayo magbablog sana, ano?
Ay, ah. Kasi, nay, naging busy na lang tayo ay.
Gabi-gabi, ano, Kalbo?
Iya.
Nagising ka sa Santo Tomas, ay biglang mayaman ka na, ano? May kwintas na kawad.
<laughs> Ay, paano, ay, paano hindi mo gagawin naman eh.
May rilong kawad. At tulog ka ng tulog, ay, ano?
Nakakatulog naman na eh.
Sobrang puyat, ano, Kalbo?
Oo.
Isang buwan namang street ang biyahe, ano?
Ay, ah.
Nang masiraan naman na tulog.
Tulog naman.
Sabi ni Colter, sabi, mananakawan kami ni Kalbo, aba, nakabitan ko na ng kwintas, nakabitan ko na ng, aba, may porsilis pa sa paa.
Saka mabababa kaya?
Dito na ako, Utoy.
Dito na.
Aba, di sa motor mo, saan ba ako bababa?
<laughs> Ah, sige, ayos lang.
Utoy, na iburaot na lang, pwede ba? Salamat ha.
Ay, sige.
Bibili ho tayo ng buto. Buto. Bibili ng buto, insan, din eh.
Linis ako ng dito ko lang.
Oo. Oo, layo pala trabaho mo, ano? Oo.
Boss, good morning. <laughs> Bibili akong buto.
Naka-vlog ka.
Oo.
Anong bibili mo ba to?
Yung pa, pwede ba kalakalahati lang muna? Kalahati ng kangkong, kalahati ng mais. Tuloy, lusong na po tayo sa bukid. Sumakay na po tayo. Aba, baba. Baka baba, ano? One. Oo.
Oh, bumili na ako ng ano.
Oo.
Matunaw.
Yung iba po, yung labak.
Hmm? Hindi.
Ah.
Yung aking may dulo pati doon. Saka may pinagdapugan.
Are yung,
Hmm.
ay, yung parang puti-puti.
Oo, puti. Aking spray na.
Ang nasa akin lahat ay orange, ay are sa akin dilaw.
Ay, tatanim mo ba?
Oo, ah, hilig ko magtanim ng ganari marining ay. <laughs> Oo. Naay, oh. Paparong ka na po ba?
Hindi, ako pa amin pa.
Oo.
Ay, di niya, ay, tingnan ko ako tumulong ay naka...
Ay, baka ho naman nakapasok na.
Kanado na.
Oo. Puro orange yung aking ganari, kaya sa akin ari dilaw. Kako nang hingi.
Anong tawag din mo?
Ay, awan ko kung anong tawag din eh.
Tawag ko sa San Francisco ba yan?
Ay, hindi po.
Hindi ba yan sa San Francisco?
Ang San Francisco po ay yung ano, yung dahon na iba't ibang kulay.
Hmm.
Yun, natawag na.
Tyson!
Geho! Parang Joe! Hindi rin lang maka, hindi rin lang makabulaklak, kaya dadaling kong bulaklak na rin.
Tanim ka na naman yan ah.
<laughs> Tama ikaw, dali! Nakakabulaklak ka siguro, ano? Ayos daw, salamat po. Oy! Oh, salamat po. Salamat po. Ari nga po ba yung adalya? Ari, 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 adalya nga ba rin? Sige, oo. Ari nga po ba yung nabubuhay katulang ugat? Adal...
Laman ba ng kamote?
Oh.
Yung yun ang nakakabuo doon.
Aba, may strawberry ka rin po ah, ano?
Ha?
May strawberry ka?
Ah, galing sa Isla Verde, di naman nabuk.
Yung aking ganyan din.
Strawberry daw nga yun.
Strawberry ho, aray, ako meron din ganun, dalawang puno. Ay, hindi pa po ikaw nakakapagpabunga.
Ay, hindi. Eh, ikaw.
Ay, hindi pa.
Ay, yan eh, galing. Ay, ay, galing doon sa kay Ambo.
Yan, yan, strawberry ho yan, no?
Strawberry, oh. Yan, yan. Oo.
Tagalog yung strawberry.
Ay, di, di, di na mo. Ayan, kinamasan ko, nada mo na ulit.
Nagapang ba ang gumapang?
Ayun ba'y ga, gapang lamang?
Ay, hindi po, nagapang, tapos inabunga na.
Ako, ito yung nakata ito yung nakatanim eh, sa masitira. Ay, sabi ko, ay di ako puring-puro doon sa Isla Verde pagka ako'y kami naandoon at kami nagsusurvey.
Nagapang ho yan. Ay, nakakapagpabunga daw po sila.
Ay, hindi nga. Kaya sabi, yan, ari ang gusto, ari ang iyong hingi sa akin.
Ay,
Sabi, sabi ko, ano naman yan? Yung binabulaklak. Hindi, nabunga. Sabi sa akin, strawberry all.
ayos na ho, aray. Salamat po. Uy, salamat ho.
Ay, pag isinabog mo, ayos na yan.
Ano yan ka best?
Oh, ano po yung binhi ng bulaklak?
Ay, nakikita ko.
Maigi rin para mahin.
Hindi na halamanan.
Oh.
Bulaklakan at damuhan.
Ay, pagkakapal po nung aking ganyan.
Damuhan.
Pagkakapal.
Ay, ah.
Ang pinanghinayang ko po na yung kulay orange ko na yan.
Na ano? Oo nga, yung dito sa daan.
Ay, yun na nga ho. Ako nagtanim doon sa may dulo. Ay, pakipot, ay pakipot, ay pawala, ay pawala.
Wala. Ang alin?
Orange po na yan.
May orange, ah, may orange ba niya?
Oo ah.
Double petals pati. Ah.
Orange na orange.
Na, ayun ay double din.
At saka ari pong...
Sa kabila.
Yaka, panghingi ng bulaklak, Kuya Pago. Hinging-hingi yan, ano. Saka na lang humingi sa akin.
Ay, ganyan lang naman yung naghahalam, nagtatanim.
Hingi yan, ano. Yung mahipag, masipag manghingi, magbigay, ano. Ay, dadami na, ari, Kuya Pago. Pasangkat, kay bag, bagong ligo. Oo.
four hundred. Inaabangan ko kung kailan walang
Nakapanghingi na po.
manhole. Yung aking manhole ay ipakakabit ko di yan. Inaglag mo ba yun? Wala.
Kuya Garo!
Klase kinagkahala, nagkabubulaklakan lalo.
Aba, ay hasaan daw ng mata, ah.
Ay, sa bagay nga.
Oo.
Aba, gaano ka ba naman?
Ta, Kuya Garo. Ay, kung ano yun, ah. Ang dami din ng gawa, nag-aantay gawa.
Ano, kala natin ikakatkat yung iyong ano, lalagyan yung linya mo.
Ay, wala pang budget, Kuya Garo.
Ba, ang tagal na nang.
Wa, sa sasabihin ko na lang, pero hindi pa.
Ah.
Sa inyo ko ipapagalaw ito, makakahiya.
Hmm.
Oo, hala, sige. Jumbo! Kalasing iyong aanuhin yan, ah. Ibibilad. Bibigasin ba?
Ay, babae ito, mag-aasawa na yun ay.
Aba, ay kaya nga lagi yan may taboy dun. Kita ko ano to, eh.
Oo ba?
<laughs> Aba, ay ang sipag na rin, aba.
Na meron na yung pinapalaya doon sa kanila.
Oo nga, ay ang kagalingan na rin kabataan nga rin. Ay, magit hindi pinagbibili at sasabi, ibibili na lang ang bigas at Makati.
<laughs>
Ano to, eh? Pwede rin kaya yun.
Aba.
Aba, yung iba ay ibilad mo nga yan. Aba, tatay, bigas na.
Oo, bigas.
Pagkabalik ay palit bigas. Mag, aba, maganda ang palay ni Jumbo.
Mga
Yan, ang galing mo talaga, Jumbo, ano? Ta, Jumbo! <laughs> Tayo pinaglalakad na pabukid. Nakahingi na rin ho tayo ng halaman. Naka bili na rin tayo ng buto. Tapos ariho ay pangbiik. Yeah. Lakad na ho tayo. Pagka walang masakyan, oh. Yan, ganda ho ng panahon. Tayo ho ay nanghihingi pagka yung bang wala pa sa ating ano. Pero sa atin po naman, marami rin humihingi. Paparamihin din po natin. Ari kulay dilaw na bulaklak. Oh, yan po, paligid. Oh. May mga tanim na yung palay. Kaya ilang vlog din po natin. After three months, bunga na yan. Oh. Bambi! <laughs> Medyo tinanghali na ho tayo. Oo. After ano po yan, three to and a half, ah, two and a half months. Kulay ginto na ho yan. Makikita natin na yan. Yan, oh. Kasi magbubunga na yan. Oo. Yan, yung gusto po, maghuhugas ng paa. Oh. Ahon naman tayo, ahon. Lapit na po tayo sa bukid. Yan na po pala pati.
Ganda talaga ng mga bulaklak eh. Hmm. Itim ang dumi. Ay, wala si itim. Pati sa damit ay. Iti, aba. Tamo, dumi ko eh. Itim. Welcome na itim ay ano ay. Tumapak sa damit ba natin? Oh. Yari ay. Oh. Itim. <laughs> Dadamba mo na naman ako. Yan na si itim. Eh, eh. Mamaya nandamba, mamaya. Ah, amo ko agad ay. Oh. <laughs> Huh, nakarating rin. Nasa lubong po sa atin yung ating mga alaga. Ang ganda na oh. Ayan, ito po yung mga kulay ng ating bulaklak oh. Color pink. Pink. Oh, color pink. Tapos meron tayo dyan ng mga orange. Yan oh, napakarami oh. Ay, ari pong hiningi natin. Ay, color dilaw. Oh, kulay bilog. Oh, ay gusto ko po ay iba't iba. Yan, napakahilig din po natin. Pero po naman yung mga gusto rin naman manghingi, binibigyan ko po naman. Oh. Ito lang, pabinhian natin. Pag po nakapagparami ako, pwede rin ho kayong mag, ano dito. Ayun. Update ko po kayo mamaya dyan sa ating mga ano, ornamental plant. Bale, ito nga po pala yung ating pinamili sa bayan. Oh. Areho ay, kita ka. Kangkong. Oh, yan. Buto po ito ng kangkong. Tapos, radish. Oh, magpupunla-punla po tayo. Tapos, magtatanim na rin ho tayo ng mais. Tapos, pechay mustasa. Oh, yan. Ito po yung mga ano natin, mga pananim na binili. Bali, ari po pala ay one one plus eighty. one two po, mildos. Mildos po aring ating mga buto na binili. Oh, yan. Mildos. Ay tayo po ay tanim ng tanim. Oh, kahit yung tig ilang part lang para yung panggulay natin umiikot din po. Oh, yan. Tara po, katay makapagtanim ng ating hardin na nahingi. Bulaklak.
Ayun po, kata po ay update ko na rin po kayo dito sa ating mga halaman po. Yan, yun nga po yung sabi ko sa inyo, tayo tayo nakapagpalit na at nagpakain po muna ako ng hayop ay. Oh. Yan. Dini ho sa banda-banda din eh. Ay nakapag ano na tayo ng marigold. Oh. Yan. Marigold. Ganda po. Oh. Nakaka ano daw po yan sa anong tawag dun? Sa ma, sa insekto po. Tapos ito ay yung ating ano, yung kinukutuhan ko po ay. Ang tawag dito kinukutuhan, yung kapal na rin po, oh, para magsisibol na rin yung mga bulaklak niya. Oh. Gusto po natin kumbaga ito yung makapal tapos parang maano-ano dyan. May bulaklak siya isa. Oh. Yan, ito pa po yung orange. Napakarami na naman po ng ano niya, similya. Yan, mga similya na po yan. Tapos po ito pa, oh yan, oh. Yung ating orange. Paparamihin po natin yan. I-arrange po. Tapos, kagaya po ng mga hinihingi ko. Tapos, yung alam ko pong pawala dito sa ating area. Gawa ko, isa pots ko po inilalagay. Kagaya ho nito. Oh. Sa pots ko na nilagay. Oh. Yun, oh. Yan. Yung po mga hiningi natin, sa pots din natin nilalagay. Tapos, ay ito po yan, oh, yung kulay pink natin. Oh. Senya. Atin pong i-harvest na rin yung mga buto niya. Yan. Pinaparami po natin ito ay. Yun, oh. Buti ang dami ng bulaklak po niya. Maganda po ito. May iba't ibang kulay po tayo nito. Ay nalipulaan ba? Ay gusto ko uling mag uh, ano nito. Sayang. Kaya ho minsan, pag yung nagkakalat-kalat na yung mga tanim, sa pots po ako naglalagay para hindi maubos yung mga similya natin. Oh. Yan, oh. Ito pa, oh. Ganda nitong color pink, oh.
Tapos ari ho, kung tandaan ninyo, ari yung galing kay Mio. <laughs> Yan oh. Yung sabi niya, betadine daw ho. Yan oh. Napasibol na natin yan. Nung tayo nakapasyal sa kanya yan oh. Oh, yan. Ayun po, atin pong ilalagay sa pots yung ano, yung nahingi natin. Yan, meron pa po tayo dito bakante na paso. Dito po natin ilalagay yung ating hiningi. Ayoko pong i-direct sa lupa, sa taniman, at baka po mawala. Sayang. Ayun po, kukuha po tayo dito ng lupa. Ari ho yung ating buto. Oh. Mataba po arit, pinag uh, anuhan ng punla, ng punla bagang, ng dayami. Oh. May laman na naman ho ari ating. Hmm. Maganda po talagang gardening soil. Hmm. Inilalagay ho natin sa paso yung ganyang, yung po bang kakaunti pa sa atin yung ano, yung binhi natin at gawa ho ng ano, ano bang tawag dyan? Para po hindi nga makawala, ang sabi ko po sa inyo. Isa. Hmm. Taba ng lupa. Oh. Talaga hong anong ano, buhagag na buhagag. Oh. Gardening soil. Mm. Parin na ho yung ating buto. Mm. Para hindi siya makawala. Ibig ko sabihin ay alagang-alaga po ito. Minsan no ay sa gilid-gilid lang po ako naglalagay ay. Tama din po naman pagka ay ari pong ganari, kumbaga bago pa lang paramihin, ay di, sinisipti ko na sa ganari. Yan oh. Tapos po lagyan pa natin ng konting parang pinaka-toppings para hindi anong matuyot. Oh. Yan, ganyan po tayo mag-ano ng halaman.
Pakataba ng lupa. Yan na po yung napanghingi natin. Ayun po, bali yun na rin po yung update sa ating halaman yun. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Bye.